Usap-usapan ngayon na nagbabakasyon daw sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa Terranea Resort, sa may Rancho Palos Verdes sa California, U S A, matapos nilang mag-perform sa ASAP Natin ‘To California, ay makikitang sabay silang umalis, kaya naman abangers ang KimPau fans, kung may maglalabasang pictures ang dalawa.
Chikatezz Today.
Kitang-kita naman sa performance ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa ASAP Natin ‘To California, kung gaano sila ka-sweet. Nag-viral pa nga ang fan edit ng performance ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa ASAP Natin ‘To California. Ayon sa fan na nag-upload, ay mukha daw nanalo ng gold medal ang aktor, dahil sa nakakakilig na ngiti nito, sa kanilang performance ng kanyang Chinita Princess ng kantang Palagi, ni T J Monterde. Dahil dito, sinasabing malinaw na nga daw ang feelings ng dalawa, para sa isa't isa, kapag hindi daw kasi magkasama sina Kimi at Paulo, mararamdaman daw ang lungkot. Katulad daw nung flinex ni Paulo sa kanyang Instagram ang pagpunta niya sa isang forest, naglakad-lakad pa nga si Paulo sa isang nabuwal na puno, sabi ng ibang fans, parang batang naglaro si Paulo sa forest. Sabi naman ng isang fan eh, siguradong mas enjoy raw sana si Paulo kung si Kim Chiu ang kasama niya sa Kissimmee, Florida. At nung nagkasama na nga sila sa ASAP, kitang-kita kung gaano sila kasaya, iba talaga ang sayang makikita sa mukha ni na Kim Chiu at Paulo Avelino.